Magandang magandang buhay Pilipinas at magandang buhay sa aking mga ka-okay. Maraming salamat po at sa aking mga subscriber, thank you very much. Mabuhay kayong lahat. Nandito ako ngayon sa pang-11 araw ng aking challenge. Ano nga uli yung aking challenge? Ang challenge ko, na-challenge ako dito sa bundok ng bangko na to na nakatambak. Inayos ko yan. At ang yung challenge natin ay maging kapakipakinabang ang mga bagay na parang wala nang pakinabang. Gawin nating pakinabang yon. At yun po yung aking challenge. At ito yung panlabing isang araw at ang aking gagawin sa araw na to ay nakita nyo itong mga eto kasi, ayan, teka muna, papakita ko muna sa inyo. Ayan, eto ay puno niya ng mga kahoy, mga sirang bangko, nakasalansan dyan yung mga kahoy na ano, eh medyo nakakatakot dahil baka panirahan ng ahas at saka napakarami ng mga lupa na naipon sa ilalim. Inayos ko, kinuha ko yung lupa, ayan na yung lupa. At abangan nyo, yan ay tataniman ko, ayusin ko yan, papagandahin ko yan. Abangan nyo yung aking vlog dyan. At ito po, dito ko yung nailipat, yan. At yan ay ang gagawin ko ngayon, ipa-file ko yan. Ayan. So, yun po yung nasimulan ko na at itutuloy-tuloy ko yung pag-file nitong mga kahoy na to. Ayan. Ayan po. Dito natin ipa-file. Ayan, dito. Ayan. So, ayun yung isang file. Ito na yung pangalawa. At itutuloy ko na to. Ayun po. At talagang nakaka-challenge talaga. At nakakahiya rin na hindi tapusin yung aking nasimulan. Napasubo talaga ako rito. Talagang parang kung iisipin ko, tingnan niyo yung mga na-arrange kong bangko sa likuran, no? Kung iisipin ko, parang <laughs> ang hirap ng balikan yun, ha? Parang nag-trip-trip lang ako pero masyadong mahirap yung trip na yun. So, pero nahihiya akong hindi tapusin kaya itatapusin ko to. At ang dami kong na-discover, di ba? Talagang na-challenge ako, na-disiplina ako na kailangan kong gawin ito at kaya malaking tulong po yung talagang humanap ka ng gagawin mo sa araw-araw para maging productive ka. Wag lang yung puro tayo tunganga, <laughs> puro hilata, sayang yung oras. Talagang yung mga pagtigil natin, pagsasayang ng oras ay talagang magko-contribute yun sa ating kahirapan. Kaya Sikapin natin na talaga maging productive araw-araw at sigurado yun ang magiging way para tayo ay umunlad. Ayan, samahan niyo po ako sa aking pagtatrabaho rito. Itutuloy ko na ang aking pagpa-file. Nasimulan ko na yung kanina. Ayan po. Ayan, medyo mainit. Nakikita nyo ba ako dyan? Hey, hey, hey! Bago ang aking guwantes ngayon. Ayan, <laughs> kasi nasira na yung dalawa kong guwantes. Ayan. Nakabago ako ngayon kasi medyo pumapasok na yung mga dumi tsaka mga germs sa loob, kaya bumili na ako ng bago. Ayan, samahan nyo ako sa aking pagpa-file ng mga kahoy.
Ayun, nakakapagod na araw na naman. <laughs> Natapos na naman ang araw natin. Yung panglabing isang araw at nakita nyo na wala na yung tambak ng kahoy rito. Dahil ayun na siya, di ba? Pinagsama ko na. So, yan ang ating accomplishment at pinulot ko rin yung mga plastic. Pinaghiwa-hiwalay ko plastic, yung mga nabibili at saka nabibiling plastic, pinagsama-sama ko. At yan, pero marami pa akong lilinisin talaga. At kanina umulan ng malakas at tumaas ang tubig dito, pero ayan, konti na lang. Kasi mabilis na umagos dahil sa natanggal ko na yung bara. Kaya ayan, so marami pang gagawin dito. Ayan, nakikita niyo yan, na ang daming damo. Aalisin ko pa rin yan at marami pang basura dito. Ayan. So, ayun ang aking araw at ang lesson ay habang ginagawa ko yun, ay binigyan ako ng wisdom ng Panginoon, ng Diyos, kung paano gawing mas mabilis yung mga proseso ng aking ginagawa. Kaya ganun. Ganun ang isang bagay. Once na sumunod ka at ginawa mo ang pinapagawa niya, sigurado na bibigyan ka niya ng wisdom para mas mabilis ang magiging proseso mo para matapos mo ang isang gawain. At bibigyan ka niya ng lakas at pasensya. Ayun. So, ayun. At talagang muli ay meron naman akong natutunan sa aking karanasan sa araw na to.
At maraming salamat sa inyo na alam ko na sinasamahan nyo ko. Salamat sa inyong panonood at huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel. At i-click nyo din yung notification bell. I-share nyo na rin yung video para mas maraming makanood at malay mo meron din silang mapulot na magandang aral sa ating ginagawa. Ayun, maraming salamat po at ayun ang sinasabi ko muli sa inyo ay sikapin natin na magkaroon ng accomplishment o ng success sa bawat araw. Ayun po, maraming salamat po muli at mabuhay kayong lahat. God bless you all.